Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, andito pa tayo ngayon kahit gabi na. Nagtitinda pa rin tayo para kumita lang tayo kahit konti, para may pangdagdag tayo sa ating pangangailangan sa araw-araw na bilihin. Sana makarami tayo ngayon uh, binta. Okay lang din kahit konti, basta may may pangdagdag tayo sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Ito, oh, yung paninda ko, ah, konti lang. Dito ako ngayon kahit gabi na nagtitinda. Dagdag income po para may pangbili tayo sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Kahit gabi na, oh, dito ako nagtitinda, oh, sa gilid ng kalsada lang.